Hello mga ate at kuya, and for today's video, tara samahan niyo akong pumasok sa office sa Makati. So, noong nakaraang vlog ko nga ay nasabi ko nga na halos magto 2 weeks na ako naka-work from home. Pero ngayon kasi kailangan kong pumasok sa office dahil may meeting at saka meron akong i-interviewin for interns. Ang office ko po ay sa Chino Roces, Makati City. Maaga akong gumigising kasi alas 9 yung aking pasok. Pero dahil ngayon na nga lang din ulit ako papasok, ay naisipan ko nga mag-book na lang muna ng Joyride at Move It. Pero ayan, Move It yung una kong nabook. Actually, maaga pa naman at mga alas 7 pa lang ay nakaalis na ako sa bahay. Usually talaga na ginagawa ko pag MWF yung pasok ko sa office, ay nag-LRT ako mula Marikina hanggang Cubao. Tapos doon ako mag-MRT hanggang Magallanes. Pero yan dito, pagka nagmo-Move It nga ako or Joyride, dito na ako nagbubook sa may Santolan Annapolis Station. Instead na magkukubaw pa ako na sobrang haba talaga ng pila doon. Dito kasi sa may Annapolis Station, konti lang yung sumasakay, kaya mabilis ako nakakasakay ng LRT. So ayun na nga mga ate at kuya, nandito na ako sa may office at ito yung building namin. So sa mga nakakaalam kung saan to, comment down below. So maaga nga ako nakarating sa office, like parang mga 8:30 pa lang ay nandito na ako, kaya ayan, nakapag-coffee-coffee muna tayo. Tulad nga ng mga nakaraang vlog ko mga ate at kuya, ayan, sabi ko naman sa inyo, every morning nagbabasa ako ng mga daily news na patungkol sa company namin or sa mga competitor namin. Ayan, mga related lang lagi sa work yung binabasa kong news. Dahil nga kasama yan sa daily report ko everyday at kailangan kong ipasa yan ng mga around 11 a.m. Nandito na din yung mga interns na i-interviewin namin. So ayan, galing sila sa Pamantasang Lungsod ng Maynila and apat sila. And ayun, nakapasa naman sila at mag-start na din sila by Monday.
Wow!
For lunch naman, ito yung lunch ko, 115 pesos lang lahat yan. So ayan guys, bandang mag 5:30 na nga yan o 5:49. So ayan, kilala nyo ba to si Dorilyn? So sobrang aliw na aliw talaga ako sa kanya. So in-email ko siya for collaboration. And kung aalamin nyo kung sumagot siya, yes, sumagot po siya. So ayan, uwi ang time na. Siyempre, hindi ko naman na sa inyo pinakita lahat-lahat ng ginawa ko sa office kasi maboboring lang kayo. Ako nga naboboring. <laughs> So ayun na nga mga ate at kuya, dito nga pala ako sumasakay sa may MRT, Magallanes Station. So ang baba ko niyan ay Cubao Station na. So ayun nga, pagdating ko sa bahay, ito na yung anak ko, inabutan ko na kumakain. And sabi ko naman, i-kiss niya naman ako. Diba, pampawala yan ng pagod. Yun lang muna. Salamat. Sa susunod ulit.